Binalaan ni Eugene Domingo ang publiko sa isang account sa Instagram na nagkukunwaring siya. Sa pamamagitan ng kanyang official at verified Instagram page, sinabi ni Uge na may fake account siya sa Instagram na gumagamit ng kanyang profile picture. Ipinost din ng komedyante ang screenshot ng nasabing fake account sa kanyang Instagram account. Ayon pa kay Uge, may 39 posts na ang nasabing fake account na lahat ay kuha lang din sa kanyang tunay na account. Sa kanyang caption, sinabi pa nito na hindi kanya ang nasabing account at wala raw siyang backup account, sabay sabi nito ng, "Hoy, stop mo yan!" Ipinost din ni Uge ang screenshot ng pakikipag-chat ng poster sa ilan niyang kaibigan. May isang chat pa ito na nagtatanong kung saan ang bahay ng isa niyang kaibigan, kaya't nakakatakot daw. Sa comment section naman ay marami ang nag-alala habang may isa naman na idinaan sa biro nang sabihin nito na baka ang kakambal ni Uge na si Kimi ang may-ari ng nasabing fake account. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.